Makinig nang mabuti dahil may mahalagang bagay na gustong iparating sa iyo ng iyong mga anghel na tagapag-alaga ngayon. Sila ay nagsasalita na may pusong puno ng pagmamahal at pag-alala. Minsan, naglalakad ka sa mga landas na tila ligtas at pamilyar. Akala mo ayos lang ang lahat. Ngunit may mga panganib na nakatago sa hindi mo nakikita. Maaring pakiramdam mo ay kumpiyansa ka, naniniwala na walang maaring magkamali. Ngunit may mga puwersa sa paligid mo na hindi mo nakikita. Ang mga puwersang ito ay hindi magiliw. May isang taong naglagay ng patibong para sa iyo at ikaw ay patungo diretso dito nang hindi mo nalalaman. Gusto ng iyong mga anghel na buksan ang iyong mga mata sa panganib na ito. Gusto nila makita mo ang realidad na nasa unahan mo para maiwasan ito. Hindi lahat ng ngumiti sa iyo ay may magandang intensyon para sa iyo. May ilang tao na nagtatago ng kanilang tunay na hangarin sa likod ng mga ngiti at magagandang salita. Ngunit sa likod ng maskarang iyon, maaari silang puno ng panlilinlang. Madaling malinlang kapag napapaligiran ka ng mga taong tila mapagkakatiwalaan. Gayunpaman, sa kaloob-looban mo, ang iyong intuisyon, ang iyong panloob na tinig, ay alam ang katotohanan kahit na hindi ito nakikita ng iyong isip. Pinapayuhan kita na magbigay pansin sa tinig na iyon ngayon higit kailanman. Isipin mo ang iyong sarili na naglalakad sa isang makapal na kagubatan. Ang landas ay pamilyar, nalakaran mo na ito na maraming beses. Ang matataas na puno, ang kaluskos ng mga dahon, at ang amoy ng lupa ay bahagi ng mundong kilala mo ng husto. Ngunit ngayon, may kakaibang pakiramdam. Napansin mo ang mga bagong bakas sa daan, kakaibang marka sa mga puno at mabigat, hindi mapalagay na katahimikan sa hangin. Ito'y mga senyales na may mali. Sa kagubatan ng iyong buhay, may mga katulad na senyales rin. Hanapin mo ang mga ito. Ang iyong mga instinto ang gagabay sa iyo, katulad ng gagawin nila sa kagubatan. Pakinggan mo sila, pagkatiwalaan mo sila, at tutulungan ka nila manatiling ligtas sa kapahamakan. May napansin ka bang kakaiba? Maaring nakaramdam ka ng bahagyang pagbabago sa hangin kapag kasama mo ang ilang tao o nasa ilang sitwasyon. Parang may mali, ngunit hindi mo maaari kung ano ito. Kapag sinabi ko may patibong na inilatag para sa iyo, hindi ko ibig sabihin na ito ay isang literal na patibong na nakikita ng iyong mga mata. Ang mga patibong sa iyong buhay ay madalas na hindi nakikita. Sila ay emosyonal o psikolohikal, ginawa mula sa mga kasinungalingan, manipulasyon at panlilinlang. Maaaring may taong sinusubukan kang dalhin sa isang landas na hindi mabuti para sa iyo. Maaaring nais nilang itulak ka sa isang sitwasyon kung saan ikaw ay mahina, kung saan hindi ka kasing lakas o protektado tulad ng dapat. Ang mga patibong na ito ay hindi laging madaling makita. Nakatago sila sa mga salitang sinasabi ng mga tao, sa kanilang kilos o sa mga pangakong ginagawa nila. Ngunit kung magbibigay ka ng pansin, mararamdaman mo kapag may hindi tama. Pagkatiwalaan mo ang pakiramdam na iyon dahil ito ang iyong panloob na sistema ng babala na nagsasabi sa iyo na mag-ingat. Minsan, maaring ang isang relasyon ay mukhang promising, ngunit ito ay nakabase sa mga kasinungalingan.
Maaring inalok ka ng isang negosyo na tila makapagpapayaman sa iyo, ngunit puno ito ng mga nakatagong panganib. O baka may kaibigan ka mukhang sumusuporta, ngunit sa kalooban, sila'y nainggit at nagnanais na masama sa iyo. Ang mga taong naglalatag ng mga patibong na ito ay madalas na napakahusay sa pagtatago ng kanilang tunay na sarili. Nagsusuot sila ng mga maskara ng kabaitan at sinasabi ang lahat ng tamang bagay, ngunit ang kanilang mga motibo ay malayo sa pagiging tapat. Mahalaga para sa iyo na makita ang katotohanan sa likod ng kanilang mga aksyon. Tanungin mo ang iyong sarili, ang kanilang mga salita ba ay tugma sa kanilang ginagawa? Sila ba ay pare-pareho sa kanilang kilos? Ang tiwala ay hindi nangyayari na magdamag. Ito ay kinikita sa pamamagitan ng katapatan at transparency, hindi sa pamamagitan ng malalaking kilos o walang laman na pangako. Ang iyong mga anghel na tagapag-alaga ay laging nagmamasid sa iyo, pinapanatiling ligtas ka. Sila ay sumusubok na magbigay babala sa iyo, nagpapadala ng mga senyales at signal. Ang mga ito ay maaring hindi halata, tulad ng pakiramdam sa iyong tiyan o isang pag-iisip na patuloy na bumabalik. Bigyan ng pansin ang mga patnubay na ito. Ito ang paraan ng iyong mga anghel upang ipahiwatig sa iyo na mag-ingat. Minsan, maaaring makaramdam ka ng kutob, biglang pagdududa, o makahanap na hindi inaasahang impormasyon na nagpapaisip sa iyo. Huwag balewalain ang mga senyales na ito, isipin na sila'y mga nagkataon lamang. Hindi sila ganon. Ang mga ito ay mga banal na signal na nilalayong protektahan ka mula sa kapahamakan. Isipin mo ang mga panahon na nakakaramdam ka ng pagkasiwa sa paligid ng isang tao. Maaring pinagsawalang bahala mo ito. Iniisip na ikaw lamang ay nagiging masyadong sensitibo o paranoid, ngunit ang mga pakiramdam na iyon ay hindi random. Naroroon sila para sa isang dahilan. Ito'y paraan ng iyong kaluluwa upang bigyan ka ng babala na may hindi tama. Ang iyong katawan ay kadalasang alam ang katotohanan bago ang iyong isip. Bigyan ng pansin kung paano ito tumugon. Kung ang iyong dibdib ay sumisikip, ang iyong tiyan ay sumasakit, o ang iyong mga balikat ay naninigas, ang mga ito ay pisikal na senyales na nagsasalita ang iyong panloob na karunungan sa iyo. Ang iyong katawan ay sinusubukang iparating sa iyo ang isang mahalagang bagay. Pag-usapan natin ang pagiging mapagmatyag. Ang pagiging mapagmatyag ay hindi nangangahulugang dapat kang maghinala sa lahat. Ito ay nangangahulugang manatiling alerto, napapansin ang mga detalye, at pagkatiwalaan ang iyong mga instincts. Ito ay tungkol sa pagiging matalino at maingat upang makita mo ang katotohanan sa likod ng mga maskara na suot ng mga tao. Pagkatiwalaan mo ang mga pakiramdam na nasa loob mo. Sila ang iyong gabay para manatiling ligtas. Kapag may hindi tamang pakiramdam, mahalagang magtanong. Huwag matakot maghanap ng kalinawan kapag ikaw ay nalilito. Minsan, mas mabuting humakbang pabalik upang makita ang mas malaking larawan kaysa mahuli sa sandali. Maaari maramdaman mong nag-iisa sa iyong mga pagdududa, nag-aalala na ang iba ay mag-isip na ikaw ay nagreaksyon ng sobra. Ngunit mas mabuti maging maingat at ligtas kaysa maglakad na bulag patungo sa isang patibong. Kumonsulta sa mga taong pinagkakatiwalaan mo, ibahagi ang iyong mga alalahanin sa kanila at pakinggan ang kanilang payo. Minsan, ang pananaw ng iba ay maaaring magpakita ng mga bagay na maaaring hindi mo napansin. Habang nagpapatuloy ka, kailangan mong balansehin ang pagtitiwala at discernment.
Magtiwala sa kabutihan ng mga tao, ngunit tingnan din nang mabuti ang kanilang tunay na mga intensyon. Tandaan, hindi lahat na pumapasok sa iyong buhay ay nararapat manatili. Ang ilang tao ay naroon upang magturo sa iyo ng leksyon, ang ilan ay mga biyaya, at ang ilan ay mga pagsubok. Ang susi ay malaman kung alin ang alin. Sa pamamagitan ng pagiging alerto at pakikinig sa parehong iyong puso at isip, magagawa mong tahakin ang iyong landas na may karunungan at lakas. Ang mga taong tunay na nagmamalasakit sa iyo ay igagalang ang iyong pangangailangan para sa katapatan at kalinawan. Hindi sila magagalit kapag nagtatanong ka o nangangailangan ng katiyakan. Sa halip, buong kasiyahan nilang ibibigay ang transparency na iyong hinahanap. Habang hinaharap mo ang sitwasyong ito, mahalagang manatiling nakatapak sa lupa. Itapak mo ang iyong sarili sa iyong mga halaga, sa iyong mga prinsipyo, at sa iyong pananampalataya. Kapag matibay ang iyong paninindigan sa iyong mga paniniwala, mas mahirap para sa iba na iligaw ka ng mga maling pangako. Ang iyong lakas ay nagmumula sa pagkilala sa kung sino ka at kung ano ang iyong pinaninindigan. Hayaan mong maging iyong angkla ito sa mga panahon na kawalan ng katiyakan. Ang pagpapatawad ay isa ring makapangyarihang kasangkapan. Kapag natuklasan mo ang isang patibong at mangyayari iyon, mahalaga na patawarin mo ang iyong sarili sa hindi pagkakita nito agad. Ikaw ay tao at natural lamang ang magtiwala at maniwala sa iba. Huwag hayaang ang karanasang ito ay magpatigas ng iyong puso o gawing mapag-alinlangan. Sa halip, gamitin mo ito bilang isang aral upang patalasin ang iyong discernment at palakasin ang iyong intuisyon. Tandaan, ang pagtitiwala sa mga tao ay hindi kahinaan. Ipinapakita nito na may mabuti kang puso. Ngunit ang matutong balansehin ng tiwala at pag-ingat ay tutulong sa iyong maging mas matalino at matatag. Panatilihing bukas ang iyong puso, ngunit hayaan mong ang iyong intuisyon ang gumabay sa iyo. Sa ganitong paraan, magagawa mong tahakin ang mundo ng may kabutihan at karunungan. Kung mahal mo ang Diyos, siguraduhin mag-subscribe sa aming channel. Nang ako si Jesus, binuksan ko ang isang pintuan para sa iyo na walang makapagsasara. Walang makakapigil sa banal na plano na inilatag para sa iyong buhay. Minsan, ang buhay ay maaring maging mahirap, ngunit tandaan, ang Diyos ang palaging iyong kanlungan at lakas. Nandiyan siya upang tulungan ka sa tuwing may kinakaharap kang problema. Bago matapos ang linggong ito, mapupuno ng napakaraming biyaya ang iyong buhay na lahat ng iyong mga alalahanin ay mawawala. Isipin mong ang iyong puso ay umaapaw sa kagalakan at kapayapaan. Isipin mong natutunaw ang iyong mga alalahanin parang niyebe sa ilalim ng araw. Ganyan ang mangyayari kapag nagtiwala ka sa plano ng Diyos para sa iyo. Ginagabayan niya ang iyong mga hakbang at ang kanyang pagmamahal para sa iyo ay hindi matitinag. Hawakan mong mahigpit ang iyong pananampalataya at panoorin mo mapuno ang iyong buhay ng kanyang kabutihan at biyaya. Ang Diyos ay nagpapadala ng mga biyaya sa iyong direksyon, mga tao, mga mapagkukunan, at mga pinansyal na bagay na hindi mo inakalang posible.
Nag-atas siya ng mga anghel upang protektahan at gabayan ka at ang iyong mga mahal sa buhay. Kung nagtitiwala ka sa mga anghel na ito, ipakita mo ang iyong pananampalataya sa pamamagitan ng pag-type ng 333. Tandaan, walang pananampalataya, imposible na mapasaya ang Diyos. Ang mga tunay na naghahanap sa Kanya ay gagantimpalaan. Sanggayon, ang Panginoon ay binabago ang iyong buhay. Pinapalitan niya ang iyong kalungkutan ng kagalakan at ang kahirapan ng kayamanan. Isipin mo ang bigat ng iyong mga problema ay inaangat at pinapalitan ng kaligayahan at kasaganaan. Si Jesus ang tinapay ng buhay. Sino mang lumapit sa Kanya ay hindi na magugutom. Siya ang ilaw na nagliliwanag sa pinakamadilim na sandali. Kung pakiramdam mo ay pagod ka at nabibigatan sa buhay, lumapit ka sa Kanya at bibigyan ka niya ng pahinga. Danasin mo ang kapayapaan at kagalakan na tanging si Jesus lamang ang maaaring mabigay. Kung nagtitiwala ka kay Jesus, i-type mo ang 555. Maglaan tayo ng sandali upang ang pasalamatan ang Diyos sa pagdadala sa atin sa bagong buwang ito. Hinihiling namin sa Kanya na panatilihing ligtas ang aming pamilya at mga mahal sa buhay sa buong buwang ito. Naway ang Kanyang proteksyon at mga biyaya ay lagi naming kasama. Panginoon, inihiling namin sa iyo na bantayan kami at balutin kami ng iyong banal na proteksyon. Palibutan mo kami ng iyong pagmamahal at protektahan kami mula sa anumang kapahamakan. Pagpalain mo kami ng mabuting kalusugan, lakas at walang hanggang biyaya. Alisin mo ang anumang pag-alala, takot, stress o pagdududa na maaaring nagpapabigat sa aming mga puso. Kapag dumating ang mga mahihirap na panahon, tulungan mo kaming magtiwala ng lubos sa iyo. Paalalahanan mo kami na huwag umasa sa aming sariling pag-unawa, kundi magtiwala sa iyong karunungan at patnubay. Pinapasalamatan ka namin, Panginoon, sa pakikinig sa aming panalangin at sa pagbibigay sa amin ng iyong biyaya at awa. Sa pangalan ni Jesus, ako'y nananalangin, Amen. Gusto kong magtapos na may espesyal na panalangin para sa iyo. Panginoon, hinahanap namin ang iyong patnubay at biyaya habang tinatahak namin ang landas ng pagmamahal at pag-unawa. Habang naghihintay kami na magkaisa ang mga puso, inihiling namin ang lakas, pasensya, at ang karunungan upang makita ang kagandahan sa paglalakbay na ito. Naway ang pagmamahal na lumalago sa pagitan namin ay maging banayad at malalim, umaabot sa pinakamalalim na bahagi ng aming mga puso. Hayaan mong ang mga ugnayan na aming mabuo ay maging matibay at pangmatagalan na makatatagal sa pagsubok na panahon. Gabayan mo kami ng iyong liwanag at tulungan mo kaming bumuo ng isang kuwento ng pagmamahal na kasingganda ng pagkakatagal. Amen! Habang inaabangan natin ang pagtatapos ng taong ito, isang panahon kung kailan ang pagmamahal ay bukas na ibinabahagi, humihiling kami ng iyong banal na proteksyon at patnubay. Nagtitiwala kami na ang lahat ay mangyayari ayon sa dapat. Salamat sa palagiang pag-alalay mo sa amin, sa pagsuporta sa amin sa paglalakbay na ito patungo sa pagmamahal.
Ang iyong presensya ang nagbibigay sa amin ng lakas at kaginhawahan. Kami ay nagpapasalamat sa iyong patuloy na pag-aalaga at sa paraan ng pagtulong mo sa aming paglago sa pagmamahal. Amen. Ipakita mo ang iyong suporta sa pamamagitan ng pagbibigay ng espesyal na pasasalamat na hanggang $20. Kung nais mong angkinin ang mensaheng ito at ang mga biyayang dala nito, i-type mo ang 444. Isang mahalagang mensahe ang naghihintay para sa iyo sa susunod na video. Siguraduhin mong panoorin ito upang marinig kung ano ang sasabihin nito.